Magandang hapon po sa inyo. Ay dini pala sa malapit sa kubo ko na kawayan ay naku, meron palang nagbahay dini na putakti o tawag sa amin ay ano yun? Tawag sa amin ay tambubuan. Yung bang napakasakit mangagat. Talagang nung ako ay kinagat, ay Diyos ko po, ay talagang sa ulo pa naman ako dinali. Ay di anong sakit, talagang yung kirot niya ay super, anong super sakit na hanggang sa kasukasuan mo yata ay ramdam mo yung sakit pag ikaw ay natusok ng kanilang ano, yung kanilang puwit. Ito ay parang ano baga, yung ang nagbahay dito ay yung parang bubuyog na super sakit na magpangkisot. Ayan oh. Ay sobrang laki na. Halos kasing laki na na siya ng bunga ng niyog. Ay ayan oh. Ay ngayon ko lang napansin nung ako'y magpuputol sana ako ng kawayan. Ay kaya siyempre nakakatakot na rin ito. Talagang lalagnatin ka pag ikaw ay natusok nito, pag natusok ka ng sobrang dami. Ay ayan, kaya ating sususuan natin. Susunugin na lang natin. Kasi baka lumaki pa ng lumaki, ay di delikado na. At lalo na pag may mga bata na pa nang pupunta dito ay naku, delikado. Mabait siya, hindi niya ako sinusugod. Kahit nung ako ay nagawa ng ano din, ng kubo. Eh pero delikado pa rin pag yan ay nasagi mo yan, ay nako. Siguradong susugurin ka niya mga yan. Ayan o, napakalapit lang pa dito sa aking kubo. Oh. Ayan. Yan, ito yung gagawin natin pangsuso mamaya para abot natin. Tataasan natin, medyo mataas siya. Kaya siguro abot lang. Tapos siya. Oh, susuan na natin siya. Yan, susuan na natin yung ano.
Wow!
Ito kita ko lang.
Dami pakain natin lahat para hindi na mag ano bahay ulit. Nakalaglag ang kanyang pamilya ng puso. Hindi kami nakamatay pa. Tinuro sa mukha, no? Hindi na.
Lalabas.
Ang dami nila. Ay, itlog, oh.
Itlog. Nakakain yan? Pipiritin mo yan?
Dami, oh. Dami, oh. Dami pa nilang aanak, oh. Ito. No?
Oh. Ganyan pala itsura nila, no? Walang honey.
Pero alam mo, inakain ito ng ano.
Sangag.
Hindi, ganyan, oh. Sa aso nga ni pampatapang yan. Yung pinakain.
Papakainin ko pala aso namin. May honey yan.
Ito yung laman niya, oh. Sobrang dami pa ng ano, oh. Yung anak niya. So, di yan ay ano, dadami pa. Kung hindi ko natanggal yan, ay di siyempre <laughs> isang ano na yan. Sobrang dami na. Oh, may mga anak pa sila na maliliit.
Kasi na ng bawal.
Halos puno. Yan ay lalaki pa yan. Lalaki pa ng lalaki hanggang sa kasing laki pa ng niyog. Kung ano, halos ilan na ito. Di ba? 100 na ito. Tapos lalaki pa yan. Pag yan ay naglipad, di palalakihin pa nila ng palalakihin yan. Hanggang sa dumami ng dumami sila at isa na silang ganap na ano yung kanilang kaharian. <laughs> Dami oh. Dami kung hindi na ano yan. Ay, hindi natin sa ano ilagay. At bukas alagay, pakain natin sa mga dalag. Ang sibad nito sa ano, sa taan ng dalag.
Ay, buhay oh. Buhay.
Gumagalaw pa sila oh. Yung iba oh, ayan ang ulo niya. Gumagalaw-galaw pa oh. May mga laman pa yan eh. Ayan oh. Ayan oh.
Di ba? Yan lang po ang aming video ngayon.
Oo. <laughs> Pwede daw isa.
Yan po ang kanyang laman. Tikman na.
Aba ah.
Sarap kaya yan. Yan lang po. Bye-bye.